Hanggang ngayon ba, Mi, ay namomroblema ka pa rin kung ano nga yung idadagdag mo dyan o ilalagay mo nga diyan na ornaments nga sa Christmas decoration dyan sa inyong mga bahay? Pwes, Mi, ito nga ang kasagutan sa iyong problema. Ito nga ang mai-recommend ko sa'yo kasi bukod sa mura nga siya ay maganda nga yung quality at talaga naman very elegant nga pag nailagay nga natin sa ating mga Christmas decoration. At ang kagandahan pa, Mi, meron nga siyang 8 colors na pwede nyong pagpilian kung ano nga yung nababagay diyan sa inyong mga paglalagyan na Christmas decoration. Sobrang dali nga lang po niyang ilagay or ikabit kasi nga po bendable na ang kanyang wire. Talagang hindi ka mahihirapan dito kasi konti nga pong kalil nyo lang ay talagang maikabit nyo na dyan sa inyong paglalagyan. At ang kagandahan pa nga, glittery effect na nga siya, kaya talagang once na natamaan nga ng ilaw nga ng ating Christmas tree, eh talaga namang kumikislap-kislap nga, kaya talagang adagdag ng kagandahan nga sa ating mga Christmas decoration, lalong-lalo na sa ganitong Christmas tree. Huwag ka nang maghintay, Mi, na maubusan ka pa at talaga napakabilis maubos ng stock natin kasi nga very elegant nga siya at talagang sobrang affordable. Ayan, mga mami ko, huwag ka na magdalawang isip ha, check out ka na dyan. Bye!